Ah, sa November thirty, sa November thirty po ay merong uh, gagawin na namang uh, trillion na uh, peso march. Oo, sa November thirty po yan. Holiday yan, di ba? November thirty pero yan ay linggo. Oo. Yung mga pagka-holiday na punta ng linggo, parang may nalulungkot na mga tao. No? <laughs> Parang may mga taong nalulungkot, ha? Pagka ang holiday ay nag-fall ng uh, linggo. Pero ano nga ba ang mangyayari sa November thirty, ha? Antabayanan po natin. Oh, nandito, andito na pala. Nasa linya na po natin ang isang bayan convener, si uh, Attorney Howard Calleja. Idol, Attorney, magandang magandang araw po.
Yes, good uh, morning, Dennis. Good morning po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.
Nako, eh, itatanong ko muna kung ano po yung mga preparasyon na ginagawa po ng uh, isang bayan para po dito sa uh, Trillion Peso March. Ano ba to? Version two point oh ba ito? <laughs> Ha, Attorney?
Well, siyempre, mas malaki po ito.
Yan.
Tayo ay magsasama kasama ng uh, mga uh, religious,
Ay.
Muslim, kasama rin po yung mga kasama po ng katulad po, isang bayan, eh, at yung iba pang civil service organization.
Oo. Opo.
At uh, alam mo, Dennis, uh, katulad po nung nangyari nung September twenty-one, uh, uh, yung iba, wala naman uh, organisasyon or grupo, talaga yung sentimiento lang ng tao.
Opo. Mm.
Tingin ko, uh, dadami at darating sila doon. At katulad sa aming uh, mga chapter sa hanay ng isang bayan, uh, meron yung malalapit sa Metro Manila uh, na nagpasabi na sila na sila ay darating.
Opo.
Pero yung mga kasama namin sa Visayas, Mindanao, eh, gagawa ng sarili nilang uh, noise barrage at pagtitipon sa kanilang lugar.
Mm-mm. Mm-mm.
Para kasi siyempre, mas kung mahirap nang dumating dito sa EDSA, sabi ko, uh, pwede naman na doon sa kanilang area para mapakita at maramdaman na yung ating uh, sigaw para sa anti-corruption at itong advokasya natin sa transparency, good governance, accountability, eh hindi lang sa Metro Manila but sa buong bansa po.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, um, tama ho ba itong nabasa ko? Open daw sa lahat ng grupo para dito sa uh, for the November thirty rally, uh, Attorney?
Ay open po ito sa lahat ng uh, Pilipino na talagang lumalaban sa korupsyon at uh, naghahangad ng accountability, transparency, good governance.
Mm. Mm. Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Pero sabi ko nga, uh, hindi naman na basta sasabi ka ng uh, uh, anti-corruption, eh, bigla ka na lang uh, uh, open doon, no?
Susulpot. Oo, oo.
I- Binivet po natin yan, tinitingnan po natin kasi meron naman anti-corruption pero uh, gustong pabagsakin ng gobyerno. Hindi naman po natin katanggap-tanggap yan dahil uh, sabi nga natin, Dennis, kung magpuputol ka ng ulo ng ahas, tapos ahas din yung ipapalit mo, eh di pareho lang naman ang mangyayari niyan.
Oo.
Kailangan yung, yung gusto talagang mag, magbago, eh talagang pagbabago ang gusto, hindi lang palit ng ulo o palit ng gobyerno, number one.
Oo. Oo.
Number two, sasabihin mo anti-corruption ka, pero ikaw pala yung nangunguna sa corruption.
Oo. Opo. Mm.
Pero, pagkakasala na hindi mo uh, uh, hinihingi ng kapatawaran o pagbabago, eh paano ka naman sasama doon? Eh, baka mapahiya ka lang. So, sinasabi namin, hindi ho, kumbaga inclusive ang ating grupo, hindi ho tayo uh, nang, nang sisino kung uh, kung anong grupo ka o anong relihiyon ka.
Mm.
Pero sabi ko nga, kailangan ang paglalaban natin sa advocacy, advokasya ng corruption eh sama-sama, dahil doon sa mga uh, hindi naniniwala doon, me- medyo siguro baka hindi na sila kasama sa, sa rally at mas magandang hindi na sila sumama doon.
Okay, attorney, uh, so ibig sabihin po, meron po kayong parang tinatawag na screening committee po kung uh, gustong sumama o kaya magsalita sa programa, attorney.
Ah, hindi, yung magsasalita eh. Siyempre may program naman na gagawa niyan, pero yung mga grupo na gustong sumama, siyempre dahil uh, magpa-participate sila o magdadala sila ng mga placard nila or whatever, eh nasa sa kanila po naman niya na sabi ko nga kung meron doon, katulad kunyari may mag may magsusuot doon na um, ibagsak si ganito or whatever, eh meron tayong kasamahan sa ating pulisya, sa ating local government, and within our ranks.
Yes. Oo. Oo. Opo. Opo.
Kunyari, yan eh naka-infiltrate sa grupo namin ng isang bayan, pagsasabihan namin na wag na siyang sumama kasi nga yung kanyang mensahe eh hindi katanggap-tanggap.
Oo. Oo, as kumbaga kakausapin na muna, hindi basta-basta paalisin para maipaliwanag kung ano talaga yung uh, mithiin ng grupo, attorney.
Oh.
Oy, ah, nawala yata ako si...
Hello?
Apo, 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 apo.
Hello? Yan, nawala ata. Hello? Dennis?
Oo, uh, uh, attorney, uh, ulitin ko lang po yung katanungan.
Uh,
Parang uh, kakausapin na muna, hindi naman basta paalisin. Uh, paliliwanag yung mithiin po ng grupo.
opo, paliliwanag natin sa in the same way na meron ngayong mga gustong sumama, gustong magsalita.
Mm, mm, mm.
Siyempre, paliliwanag natin na kung ang, ang mensahe mo sa stage o sa entablado eh, eh hindi sang-ayon sa aming mensahe, eh hindi na namin papapayagan po yun. Kasi sabi nga namin, kailangan hindi ito ma-hijack ng mga tao na may sariling agenda. Kasi isa lang naman ang ating uh, pinaglalaban dito na yung corruption sa buong Pilipinas at uh, yung ating good governance para sa uh, taong bayang Pilipino.
Okay, um, siguro mas magandang maitanong ko na rin ito. Ito ho'y naitanong ko sa inyo nung una tayo magkausap regarding this uh, next rally. Ito ho bang mga drive ng gobyerno at patuloy ng pagsasampa uh, ng kaso sa mga individual at mga nasasangkot at yung iba'y nagre-resign na? Ito po ba, attorney, um, kulang ba sa inyo kaya kayo magrarally, uh, attorney?
Oo, uh, Dennis, kung, ma- kung makikita mo ang mga reklamo, Dennis, merong Bulacan, may Mindoro, may, may Bicol, may Davao.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Eh, although natutuwa kami na masaya at uh, may na-file na na isang kaso at meron nang na isang pa sa Sandiganbayan at lalabas na yung mga warrant.
Up. Mm.
Eh, ang feeling ng isang bayan dito, uh, Dennis, ito eh napakaliit pa sa kalakihan ng problema ng korupsyon dito sa flood control.
Mm.
Kaya kinakatukan pa natin yung I C I, yung uh, Ombudsman, Sandigan, na bilis-bilisan. At uh, baka naman na isipin mo, si Zaldy Co hindi na napabalik. Uh, yung iba dyan, baka nakatakas na, baka umalis na. Eh baka hindi na natin sila ma-hold accountable kung wala na sila sa Pilipinas.
Mm.
Number one, mahirapan tayo pabalikin sila.
Opo.
Number two, baka naman yung mga pera nila, yung mga ninakaw nila, linistay na property, eh baka naman naibenta na o maitago na o mailabas na ng Pilipinas. So paano pa natin kukunin yung mga nakaw na yaman? So sana kung bilis-bilisan natin, eh merong magawang na mabilis na aksyon.
Oo.
Katulad na uh, nabalitaan ko, i-auction na raw yung ibang kotse ni Discaya.
Mm.
Pero I'm sure, Dennis, alam natin na hindi lang sampu ang kotse niyan.
<laughs> Oo, oo.
Hindi lang baka sampu ang property o lupa na naibili niyan or condo. Eh, kailangan lahat ibalik yon na, uh, Dennis.
Opo.
Yun ang sinasabi ko, bilis-bilisan natin ang paghanap, pagkalap ng ebidensya, at pag-convict ng tao at pagbalik ng perang nakaw ng bay- nakaw sa bayan.
Opo. Ah, siguro ho, nabalitaan nyo na rin, maski si Presidente po ay nanggaling na po itong linyang ito. Sila daw po ay uh, galing na rin sa I C I. Ah, sila daw po ay nag-iingat talaga. Baka daw po ma-technical sila at ma-dismiss yung kaso. Kaya daw ho, uh, ganun ho yung takbo nung kanilang ginagawa. Lalong-lalo na doon po sa mga damay doon sa kaso.
Tama po, kasi nga sabi ko nga bilang abogado, we would uh, work on evidence.
Mm. Mm.
Hindi ho tayo magwo-work on na uh, chismis katulad yung mga allegation ni yung video ni Zaldy. Sa akin, chismis lang yan kasi wala, hindi naman yan under oath. So hindi pa ho ebidensya yan.
Mm-hmm.
Yung sinabi ni Senator Imee nung isang gabi, eh kung hindi naman siya maglabas ng ebidensya, eh di chismis din yon. So kaya nga sabi ko, uh, kailangan bilis-bilisan pero kailangan tama ang ating proseso na ito ay based on evidence. Hindi naman tayo gagawa ng uh, unus dili na wala namang uh, tayong uh, katunayan, eh magbibintang at magsasabi tayo ng kung ano-ano.
Oo. Oo. Kung lalagyan po natin, sabihin natin one hundred percent uh, kayo'y satisfied sa ginagawa po ng gobyerno at sa kanang ibang mga grupo sa paghabol po sa mga concern dito sa uh, graft and corruption po, umano, ay um, nasaan na po kayo dun sa pagka-ginraidan nyo po sa yung mga efforts po nila na ginagawa kung one hundred percent po yung pinakamataas?
Eh dito po sa, sa grupo namin sa isang bayan, sabi ko nga, uh, nababagalan kami, pero meron naman kami nakikitang ginagawa.
Hmm.
Hindi naman sa wala silang ginagawa.
Iyon, okay.
So baka kumbaga sa grading, pwede natin ilagay na seventy-five o seventy-six pasang-awa, Dennis.
Mm-mm. Pasang-awa, oo, oo.
Uh, kasi naman maganda naman yung effort. Pero kailangan na alam natin na marami pa silang pwedeng gawin, marami pang improvement na sana makita natin para maitaas naman natin yung grado sa eighty, ninety or maybe more than that para naman gumanda-ganda ang takbo ng ating gobyerno at ating bansa.
Oo, oo. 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 Mm-mm. Okay, so ibig sabihin kahit papano kayo po'y positive na uh, totoo naman na sila'y may ginagawa o gobyerno mismo may ginagawa doon po sa ipinaglalaban po ng isang bayan, lalong-lalo na sa November thirty.
Opo, sabi ko nga, tama naman yung, yung may na-file na, may, so hopefully may warrant na na mailabas.
Mm, mm.
So sabi ko nga, may nakikita namang effort. Pero sa amin, kaya nga parang pasang-awa lang, medyo kulang pa.
Mm-mm.
No?
Mm-mm, mm-mm.
Ah, marami pang pwedeng gawin at marami pang pwedeng i-improve at marami pang pwedeng habulin at uh, marami pang kasong pwedeng isampa.
Mm-mm. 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 Kung detalye po ang pinag-uusapan natin, attorney, ano po yung sa palagay po ninyo ang susunod na hakbang dapat na gawin po ng gobyerno para maipakita po yung sinseridad na ma- ma- malagyan ng uh, kasagutan o uh, solusyonan yung problema sa, uh, sa, sa, sa nangyayari po ngayon?
Well, uh, sa akin, Dennis, magandang step yung uh, i-certify ni Presidente yung People's Commission, ano? Na ipasa na to sa, meron na ito sa House at saka sa Senate na version.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag napaisa ito, I think that would uh, solidify kasi it would make into law yung gusto ni Presidente na may independent commission. Kasi ngayon yung I C I, although uh, okay naman ang takbo ngayon, although medyo mabagal lang, eh, executive order lang ito. Pag naipasa yung independent commission at naging na-certify ito ni Presidente, eh, hindi lang ito magiging uh, talagang uh, uh, under the law, pero mas maganda at mas malakas ang kanyang uh, kumbaga, um, powers, no, na pwedeng habulin ito mga corrupt officials, number one. Number two, um, narinig ko rin na yung Supreme Court nagbigay ng mga special courts. So pwedeng ito gawin ng Supreme Court, Sandiganbayan, para bumilis-bilis ang takbo at sana makonvict niya yung mga tao at the soonest possible time. Ganon din po sa D O J at Ombudsman na pwede silang gumawa ng kanilang special committee, special uh, investigato- investigatory panels para uh, bumilis yung investigasyon dahil nga sabi natin, hindi naman to isolated in some cities or provinces lang, pero kalat po ito, systemic po ito sa buong bansa. So maraming trabahong gagawin, kaya kailangan tutukan ng mahusay po ito.
Iyon. Eh, nasa mga last question na po ako, attorney. Baka naman bigyan mo ako na, pwede mo akong bigyan ng regalo. Meron ba kaming uh, ikakagulat na mangyayari o magsasalita sa rally sa November third? Isa lang, attorney. Isa lang. <laughs>
Wala na, wala naman, wala naman ikakagulat, Dennis, pero pa, maalala mo no September twenty-one, ikinagulat at pinasalamat natin na maraming celebrity na dumating at uh, nagsalita, di ba?
Ah, ah. Hmm. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah.
So baka ikakagulat din natin kasi nga, you know, uh, ang ating Similar to September twenty-one, yung November thirty is not uh, political uh, personality or celebrity based eh. Hindi tayo lumalaban kung sinong personalidad ang nandyan.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Dennis, lumalaban tayo sa advokasya, sa korupsyon, at lumalaban tayo na yung pagbabago hindi ng tao o hindi ng uh, personalidad, pero ng buong taong bayan, ng pagbabago sa sarili natin.
Mm.
Kaya kung makikita mo, ang paglalaban nito, wala tayong sinusulong na politiko o celebrity.
Mm.
Ang sinusulong natin yung ideya, yung paglalaban ng ating pagbabago mula sa atin para yung korupsyon mawala sa sistema ng ating bayan.
Mm. Yun. Basta may, sa November thirty may kagugulat kami, attorney.
Eh, alam mo, ikagugulat, sabay-sabay tayo magugulat dyan, Dennis, kasi sabi ko nga, maraming darating po.
<laughs> Ah, ah, ah.
Uh, uh, kahit kami magugulat sa mga darating kasi talagang ano, maraming gustong dumating.
Yun.
Hindi lang po dito sa Metro, pero sa iba't ibang lugar din po.
Oo nga, no? Kasi tama, yun yung last question ko. Ito po yung nationwide, attorney, no? Meron din sa mga locals?
Opo, opo.
Oo.
Ah, uh, siyempre, iba yung technicality na baka magawa natin online, pinagtratrabahuhan na sana magawa yan na makita natin kung ano yung ginagawa ng ating mga kababayan sa probinsya at sa ibang cities, municipalities sa Pilipinas. Pero siguro paalala ko rin, Dennis, na tuloy-tuloy yung ating Friday Noise Barrage, yung ating pagsuot ng puti every Friday and Sunday, na sinasabi ko nga, kung hindi man makarating sa EDSA, makita yung damdamin na kahit saan kayo.
Mm-mm. Yun. Mm-mm.
Kung tayo nakasuot ng puti, sumasali tayo sa noise barrage, mm. naglalagay tayo ng puting ribbon sa bahay o sa kotse, nakikita na kahit saan man tayo, yung ating laban sa korupsyon at yung ating pagnanasa ng good governance, eh makakamit po natin para sa ating inang bayan.
Yun. Isang Bayan Convener, Attorney Howard uh, Calleja. Thank you, thank you very much, Idol uh, Attorney. Maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z.
Salamat po.